Sa tingin niyo ba, it's high time na magtatag na ang gobyerno ng cybersecurity agency or office tulad sa ibang bansa para mapangalagaan, lalo na ang mga data system na gobyerno natin, mapangalagaan ito at maprotektahan laban sa mga hacker, ang worst, eh, mga cyber terrorists, Sir Art?
Opo, agree po ako dyan kasi lahat ng mga bansa, halos lahat ng mga bansa meron ng ganito. Dahil sa laki ng problema sa cybercrime. Kung matatandaan natin last year, naungusan na ng cybercrime ang drugs sa revenue. Ganun kalala ang cybercrime. Tungkol naman sa mga cyber espionage, dapat talagang magkaroon na tayo ng dedicated na government agency na tututok dito.
Sir, meron daw, may nabasa ako, may nag-text sa akin kanina, meron daw tayo ngayong agency under sa OP to before, cybercrime, parang CICC. I really don't know, hindi ko nakuha yung kuan. I don't know kung parang cybercrime intelligence, pero parang hindi sila naririnig. Ang kadalasan naririnig natin ay DICT. Sir Art, have you heard?
Opo, CICC ay Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Oho.
Ang tawag sa CICC.
Oo.
Sila yung nakikipag-coordinate na lahat ng mga cybercrime na nangyari. Pero ang problema kasi sa Pilipinas po, kahit yung mga maliliit na krimen, halimbawa libel, cyber libel, sa kanila din yung napupunta.
Ah. Ah. Okay.
So ang mga government agencies natin na assigned to para solusyonan itong mga cybercrime, pati yung mga petty crimes napupunta sa kanila. Kaya itong mga malalaking mga krimen, minsan hindi nila napaprioritize. So kaya kailangan talaga magkaroon ng isang parang yung sa COVID, meron tayong interagency task force.
Aha. Aha.
So ang suggestion namin dito, meron dapat isang cybersecurity agency kung saan the best and the brightest galing sa NBI, galing sa PNP, galing sa Army, galing sa Navy, magsasama-sama sila dito para sa unified advice and support.
Aha. Right. Or yung mga scholars natin na Sir Art, 'di ba? Mga graduate natin or kahit kayo, pwede kayong kunin siguro diyan at as advisor, Sir Art.
Opo, in fact, tumutulong po kami sa gobyerno sa ganitong mga problema. So, nakikipag-coordinate kami sa kanila. Pero napansin namin, kaming mga tagalabas, kailangan talaga natin ng isang unified na agency na tutulong dito. Halimbawa sa Japan, meron silang Incident Readiness and Strategy for Cybersecurity. Sa Singapore, meron silang Cybersecurity Agency. Sa Israel, meron din sila tinatawag na Unit 8200. So sa Pilipinas ngayon, although nag-cooperate yung mga agency na nakikita namin, pero kailangan natin ng isang unified agency na magpo-provide ng enhanced cybersecurity capability, pati single point of advice and support.
Okay. Okay. So any assurance dito, Sir Art, na para mga sundalo din dapat ito, no?
Oo.
Well-trained. Kasi nga iniingatan dito yung mga classified information na baka bumaligtad, no? Sa ngalan ng national security. Ano assurance natin na talaga namang handang magpakamatay na tulad ng mga sundalo ang bubuo nitong cyber crime, no, na security of aspect na nais natin isulong?
Opo. Opo, wala tayong kasiguraduhan diyan.
Yun na nga eh.
Kailangan lang talaga natin mamili, ayusin yung vetting process. Kung sino ang ipapasok natin diyan.
Alright.
Okay.
Sir Art Samaniego, IT analyst, maraming salamat, sir, sa oras ninyo sa aming programa. Good morning po. Mabuhay po kayo.
Magandang umaga po. Salamat po.
Kailangan na talaga ba? Well, actually, pagbalik natin sa Kongreso next week sa November 6, ay maghahain ako ng isang panukalang batas for the creation of a cybersecurity agency.
Mm. Mhm. Mhm. Yan.
Na ang trabaho nito ay mag-surveillance, monitoring, intelligence, at saka pag inatake man yung isang agency, katulad ng PhilHealth, ititrace kaagad kung saan galing yun at i-retrieve.
Mm.
Dapat kailangan yung ito mga ito ay magkaroon ng mga ika nga studies sa ibang bansa, exchange program sa Amerika, sa Europa.
Mm.
At yung ibang bansa dyan, kumukuha din sila ng hacker mismo.
Da
Para kasi nag-uusap yan eh, na papano, parang mga pulis din. Para makuha mo yung isang hold-upper, mga kailangan kumuha ng asset din yung pulis na siyempre, eh, maamoy mo.
but mm. Mm. Dapat meron tayong ano diyan, <clears throat> kontrata na hindi kayo basta-basta makakaalis sa programa.
Tama.
Baka mamaya niyan eh may waiver ba na i-apply niya sa iba?
Pero tsaka siyempre, mga dapat malaki ang mga sweldo niyan.
Dapat ganun, partner.
Oo.
Malaki sweldo.
Malalaki ang mga sweldo.